Ito ang programang salamin ng inyong kwento. Nagdadala ng malalaking balita mula sa maliliit na buhay. Ako si Korina. Ako si Korina. Ako si Korina. Ako si Korina. At ito ang Rated K.
Handa na ba kayo? Handa na ba kayo?
Handa na ba kayo? Ang kilos at galaw sa loob ng bahay ni Kuya. Madaming beses niya tayong pinatawa at pinakilig. Kaya naman hindi katakataka na siya ang itinanghal na PBB Double Up Big Winner noong Pebrero. Si Melai o si Melissa Cantiveros ay tubong General Santos City. At sa kanyang pagkakapanalo, naku, nauwi niya ang ₱1 milyong, negosyo at house and lot. Pero hindi lamang yan ang kanyang nasungkit ha, dahil mas wagi daw ang big puso ni Melai.
Napatunayan po namin na hindi po pala taga-church, love na love po talaga kami ng mga tao.
Sa paglabas ni Melai bilang big winner sa bahay ni Kuya, ay simula na rin ng pagbubukas ng maraming pintuan para sa kanya.
Big winner, Melissa!
Sa bawat kapaitan. Kilala si Melissa ng
Mula sa simpleng buhay sa General Santos City, ay napili ang 21 anyos na si Melissa Cantiveros na mapasama sa mga maswerteng housemates sa bahay ni Kuya.
Tinuturo mo.
English.
Naku, unang linggo pa lang ay nagpamalas na ng pagiging totoo ang itinuturing na kengkay ng GenSan. Bagay na minahal, hindi lang ng kanyang mga kasama sa bahay,
Sige na kang lamba-lamba!
gayon din ang milyon-milyong sumusubaybay sa PBB Double Up.
Melissa, you are safe this week.
Magandang gabi, housemates!
Magandang gabi po.
Isang linggo bago ang big night, ay nabigyan ako ng pagkakataong makapasok sa bahay at makaharap ang mga housemates.
Sasabihin ninyo kung bakit
Sa isang debate ay mas lalo silang nakilala ng taong bayan.
Kaya ako ang dapat maging big winner. Sa sarili ko, pinaglalaban ko sa sarili ko para maging big winner ako.
At dito ko po napag-alaman.
Melissa, hindi ba English teacher ka sa GenSan?
Yes.
Sa loob ng 20 linggo ay nasilip natin ang buhay ni Melai sa loob ng bahay ni Kuya. At ngayon ay babalikan natin ang bahaging yan ng kanyang buhay na nakikita ng lahat at siya ay nagbabalik pagtuturo bilang si Teacher Melissa. Ang mga bata sa daycare center sa Barangay Pinyahan sa Quezon City ang napili namin para turuan ni Teacher Melai.
Okay!
Kakaiba pala ang estilo sa pagtuturo ni Melai. May kasama pa kasing acting. Ang mga bata, giliw na giliw naman sa kanya. Na-miss mo ba talaga ang pagtuturo, Melai?
Opo naman talaga, Miss Korina. Kasi nga, nagtuturo ako ng ganito sa Flores de Mayo, mga ganitong edad, kaya namimiss ko talaga sila.
Baon niya sa pagpasok niya sa bahay ni Kuya.
Si Melai ay dating assistant teacher bago pa maging housemate.
Mapatinag ang secondary education student sa
Thank you very much!
Pero kahit na bago ang takbo ng buhay niya, ay mananatili sa puso ang kanyang first love, ang pagtuturo.
Tayong kumanta at maglaro!
O ano mga bata, okay ba si Teacher Melai? Yay! Congratulations! Dapat ba siyang bumalik sa pagtuturo? Ayan, okay mo? By popular demand. <laughs> Matapos ang panandaliang pagiging teacher, sugod naman si Melai sa kanyang rehearsal kasama ang ibang mga housemates. Paano naman nabago ang buhay mo mula nang ikaw ay manalo sa Pinoy Big Brother?
Siyempre, sa estado ng buhay, parang mas nakakaluwag na ako ngayon at sobra talaga marami na akong kilala mga celebrity. Kaya sobrang grabe pagbabago ng buhay ko ngayon at marami na nakakilala sa akin.
At noong nakaraang linggo nga ay ibinigay na ang premyong bahay at lupa ni Melai mula sa Globe Asiatic. Maraming pagbabago sa mundo ni Melai at lalo pa nga raw pinatitingkad ang kulay ng buhay niya nang makilala si Jason, ang kanyang Prince Charming.
Siguro kinulam ako niyan, pero hindi ko naman talaga alam.
So feeling mo, gwapo-gwapo talaga para kulamin kita. Ang mukha ko parang hindi masyadong pangkuan. Mangkukulam talaga mukha ko. I-feeling ka naman over.
Joke lang.
Kinagiliwan si Melissa o Melai sa loob ng 4 na buwan sa loob ng bahay ni Kuya. Walang ikinubli sa sarili. Nagpakatotoo. At yan daw ang kanyang magiging baon at laging dadalhin sa patuloy niyang pagharap sa pinakabagong mundo ng kanyang buhay.
Halika, makinig ng mga kwentong nakakabilib, mga aral sa buhay na di hindi nakakainip. Kwento ng iba't ibang tao, bagay o hayo, kahit pa sa lupalo, kahit nakakatakot. Kaya pagsapit ng linggo ng gabi, kapit lang, heto na kami, handa na ba kayo? Sumigaw, okay, sama-sama tayo, mag-rated K. Pagsapit ng linggo ng gabi, kapit lang, heto na kami, handa na ba kayo? Sumigaw, okay.